O, hindi na yung may tulak, sir. Kasi sagad na, sir.
Bakit? Meron kang one kyaw! O yan na, dumating na yung in-order natin na. So, andito na siya. Sobrang laki nito. O game Jay, buhat na. Sobrang laki niyan, guys. Ayan, oh. Ang bigat. Yan, oh. Pero sila kuya, malakas yan. So yan, ang problema namin, hindi namin mapasok. Sobrang laki. Kasi ito eh, sobrang laki. California King to. Hindi siya yung basta-basta na bed lang. Di kasya. Okay, sablay ang plano natin. So sa second floor namin idadaan. Lalabas namin. Dito namin, papatong muna namin dito. Tapos, aakyat doon. Ang problema, paano natin maakyat yan? Tumulong ka dun. Tulungan mo, para lumiit yung mo. Yan, so angat natin doon.
Hey, patong ka na po sa taas.
Yan.
Tahan lang ha,
Matibay ba yan, kuya? Matibay yan. Ang problema, ayaw mo umakyat dyan, Jay. Diyan, baka mahulog ka. Pupunta pa tayo sa ospital, ha? Dahan lang. Ala, ala, ala. Ala, ala, ala. Sige, sige. One. O, baka mahatak ka, mabigat yan. Ay, alam ko na, tungtong ka dito sa kama. Balikat ka, hindi kasi nag-gym eh. Hop! <laughs> Hop! Uy, nakakit si Jay. Go, Jay! Jay, ayan! One. Wow! Wow!
Ginagawa mo.
Nice! Woo! Two, three, go! Up! Ah!
One, two, one, two, three, go!
Sige, line nyo.
Go, atak, atak! Atak, atak!
Wait lang, wait lang. Ito, kahoy. Baka pwede pang tayo. Ito, ito, ito. Taas. Yan, yan.
Kalang, kalang, okay. One, teka lang, bilang tayo. Sabay-sabay. One, ay, teka lang, tatama dito.
Uy!
Teka lang, tatama dito sa gilid eh. One, two, three, up! Okay!
Kaya shoutout mo na kayo dyan. Oh, yan, tingin muna kayo. Upload natin to ang mga malulupit natin kasama dito. So, yan, second floor na idadaan to. Yeah. Woo, bigat niyan. Oh.
Tulak.
Sige, drop. Ah, ako talaga yung nagbuhat dun. Woo! The problem is sa third floor pa to.
Haranahin kita.
Kaya ano masabi nyo? Meron pa tayo isang floor.
Kala nyo tapos na ha? Pa isa.
Kaya? Kaya, kuya, kaya? So, ayan ang ating mga totoong tumutulong si Kuya Guard. Ayan, kuya, shoutout sa'yo. Maraming mabibilib sa kabutihang ginawa mo ngayong araw na to. Hindi nyo alam kung ilang kilo to.
Kaya na, no?
Eh, sir, mukhang mahirapan pa rin, sir.
Bakit?
Kasi kahit makapasok to, sir, maliit na lang yung space dun eh.
Eh, kung pilitin na lang natin. Ganun din eh, kung iikot mo, pilitin na lang natin.
Sige, subok na.
Kaya yan eh. Okay. Pipilitin natin ha. Ito.
Tulak niya lang dyan, ah.
Kailangan may, may tungtungan eh.
Para maitulak ko to, kasi hindi ko maabot eh.
Hata ka dyan, pre. O, hindi na yung may tulak, sir. Kasi sagad na, sir, eh.
Bakit?
Yung tinatali namin para medyo mag-bend siya. Ayan o. Yan.
Hey, sino kasama ko dito? Makapag-promote sa vlog. Yun, ah. Ano pangalan mo? Ano pangalan? Dali, sabi mo doon sa vlog mo. Go.
John Paul.
John Paul. Oh. Shout out kay John Paul, napakalakas. Lagi pangalan.
Pangalan!
Noel, Noel.
Noel, ayan. Kaya.
Okay, one, two, three.
One.
Two, three. Okay.
Ulit, one. Two. Hey! So ayan, tapos na. Sobrang salamat, kuya. Ayan, pakita mo sila. Shoutout kila kuya na tumulong sa atin. Hindi tayo papayag na wala silang tip. Siyempre, sobrang bigat noon. Biro mo. Third floor. Okay? So,
Ayan, grabe na. Kulay violet yan, boss, ah.
siyempre, kuya, dahil tinulungan mo ko, meron kang one kyaw!
Uy, grabe.
One kyaw! Siyempre, ang bigat doon.
Grabe naman yan.
Siyempre, one kyaw. Oh. Kuya, dahil tumulong ka rin, meron ka rin one kyaw.
Oh, grabe naman yan.
Siyempre, kuya, meron ka rin one kyaw.
One kyaw, oh, grabe.
Si John Paul, meron ka ding one kyaw.
Grabe naman yun, one kyaw.
So, ayan, maraming maraming salamat, kuya.
Maraming salamat, sir.